Magandang gabi po sa lahat-lahat. Ngayong gabi ay tatalakayin po natin, no, yung tinatawag po na herbalist, no, o faith healer. Kaya sa ating pong kaibigan na manggagamot ay, no, kahit ako ay nalungkot, siguro ay meron kang malaking tao na sinagasaan. Kaya ngayon ay pinahinto ka sa panggagamot. Yan. Kaya tayo po, ako po ay meron po akong license sa panggamot, no? Kaya bago po natin talakayin ay meron tayong promo, yan. Pero mamaya ay atin po yan tatalakayin kung magkano po yan, ay kasi meron naman yan presyo, no? Yan. Maniwala kayo at sa hindi, ako ay nagkasakit noon ng 3 taon. O bago ako ng gamot, nagkasakit po ako ng 3 taon. Pero maniwala man kayo at sa hindi, ako po talaga ay naniniwala po sa ating doctors, DOH, naniniwala po ako, no? Bakit po, no, pinahinto nyo ang isang batang healer o manggagamot? Kasi marami na siyang buhay iniligtas, marami na siyang taong tinulungan. Bakit po ang mga adik, no? Bakit hindi yun ang hinuli nyo? Bakit ang manggagamot na marami ng buhay na iligtas, tao walang pera, walang wala ay nagpapagamot ay gumaling dyan sa kanya? No, bakit nyo siya pinahinto? Maawa din po kayo sa kanya kasi alam niyo ba kung bakit? Siya din po ay naghahanap buhay. No? Meron din siyang pamilya pinapakain, no? Hindi natin alam, baka yung kanyang mga kapatid ay sa kanya pa yan humihingi ng tulong, no, para makakain. Kaya maawa kayo, bakit niyo pinahinto sa panggagamot na yan? Kasi nga ay noong unang kaya ulit ha, sinasabi ko, respeto po sa ating mga DOH, sa ating pong mga hospitals, doctors, no? Maging sa nurse po. Ako po ay naniwala talaga sa doktor. Pero alam nyo ba, nung unang panahon ay wala naman doktor. Kaya ngayon, kaya yan po ah. Tingnan nyo po ah. Indigenous Sky Wealth Ventures Incorporation, no? Doctors Without Boundaries, no? For the Divine Recovery Program. Atensyon, Dato Batuanon. Kasi noong unang panahon ay babaylan ang mga tao ng manggagamot. Yan, no? Dato Batuanon, Filomeno de Asis Jr. Yan. Kita niyo po? Spiritual healer, no? And herbalist, no? Tayo po, ako po ay spiritual healer at herbalist. Yan po ang aking license. License to cure.
Doctors Without Boundaries sa aming tribo. Yan, kita nyo yan ha, sa aming tribo. Yan, meron po tayong lisensya sa ating pong panggagamot, no? Kaya maawa din po kayo, no, sa manggagamot na yan. Ipagpatuloy nyo yan, no? Sana ito po ay mapansin ng mga matataas po na mga tao. Kasi nga marami na siyang buhay niligtas. Bakit nyo yan pinahinto? Ngayon, tinawag ako na spiritual healer, no? Tinawag mo akong spiritual healer o dyan sa aking pong license. O ngayon, ito po, tandaan nyo ah. Yan, ito po ay old po na libreta, no? Kaya sabi ko sa inyo noon ay walang doktor, pero ako ay naniniwala talaga sa doktor kasi kung kumatitanano ka talaga, kailangan mo talaga ng doktor. Pero mayroon din minsan na magagamot yan ng spiritual healer o herbalist. Kaya ako po, isa pong spiritual healer at isa ding herbalist at isang antingero at isang manggagamot. Kaya yan, ang mga gamit na yan ay legit po yan. Ngayon, tatalakayin po natin ang sabi po ni Rafael. Yan. Kaya ang mga ano po, ang mga manggagamot, antingero, kagaya po niyan diyan po ni isang manggagamot ni si Batang Healer. Sabi niya po, mabisang gamutan sa may karamdaman. Malay mo, ito ang dasal na inuusal niya. Kaya nga yan ay old, old, Old Testament yan. Meron kasing karamdaman na pag inusal mo ang dasal na ito, ay mawala yung karamdaman ng pasyente. At alam niyo ba, yung mga kulam na yan, for example, kinulam ka ng tao, engkanto. Pag matagal na sakit na yan ay magiging material na yan. Meron ka ng sugat sa katawan, mag-aasawa na yan, material at spiritual, no? Pero pag marunong ka manggamot, isa kang, <clears throat> excuse me, spiritual healer at herbalist, ay magagamot mo talaga yan. Ngayon, for example, mayroong pumunta sa akin pasyente <clears throat> na may sakit po na breast cancer. O, kumuha na kayo dyan ng papel, no, at ballpen. At isulat nyo po, at turuan ko po kayo kung anong herbal po ipapainom nyo sa pasyente, no? Pag mayroon pong sakit na kanser, lahat po ng kanser, wag lang pong kanser sa bulsa kasi nga ay hindi ko kayo matutulungan, no? Wag lang pong kanser sa bulsa, no? Yan. Pag mayroon pong kanser ang pasyente, unang-una, ang bawal po ipakain, wag pong papakainin talaga ng matamis kasi yan ang kinakain ng kanser. No, ulit? Pag may sakit po ang pasyente na kanser, wag pong papakainin po ng matamis kasi yan po ang pagkain ng kanser, no? At wag pong papakainin po ng mga mantikain, yun, no, mga pinirito, yan bawal po yan. At malalangsa, wag po yan ipakain para walang kainin po ang kanser. So bali, ano ba ang gamot, no? Ano ang gamot?
Ang gamot po dyan sa kanser ay pwede mong gamutin ng Rosas de Baybayon. I-search nyo lang po ako no sa Tagalog yan. Sa amin, Rosas de Baybayon. Kumuha kayo dyan. At una-una, apatot, no? I-search nyo dyan sa Google kung ano ang ibig sabihin ng apatot. Apatot po, lagain nyo po ang apatot, no? At inumin, no? Yan po talaga ay gamot sa kanser, no? At ano naman po talaga, ano naman ang gamot po sa UTI? Ang gamot naman po sa UTI, kumuha ka ng sambong o alibhon, yan po ay pakuluan at inumin. Yan talaga ay makakatulong po talaga sa meron kang UTI. Kumuha ka ng gamot ng kawayan, tested and proven din yan, no? Madami pong gamot, sinaw-sinaw o pansit-pansitan, gamot din po yan sa UTI. Kaya tinatawag akong na herbalist kasi alam ko ang lahat ng herbal, no? Ito naman ngayon, leukemia, no? O kanser sa dugo. Pag meron naman kanser sa dugo, ang pasyente, yun talaga ang sambong. Napakalakas talaga gamot ang sambong, no? Gagamitin mong sambong, gagamitin mo ang dahon ng kamunggay o malunggay at ampalaya pwede din, at lagyan mo ng kalamansi. Yan po talaga ay tested, no? Kaya bago ka tawagin na spiritual healer or herbalist ay meron ka talagang alam lahat po sa herbal. Tandaan nyo. Siyempre, paano pag meron pong bato sa kidney? Okay, ang bato sa kidney naman po ang inumin mo. Kumuha ka ng dahon ng pansit-pansitan o sinaw-sinaw at buhok po ng mais yan. Yan po, pakuluan at sambong, ilagay po yan sa tubig at ipainom po yan sa pasyente para magbrittle o yung mga bato ay maiihi po. Yan, at nyog, no? Buko ng nyog, yung tubig, no? O tubod sa Ilonggo. Yan, pagkuha mo po ng buko, yan ay huwag inumin agad. Palipasin po mga 2 oras, 3 oras bago inumin para mawala yung acid. Yan po ang pinaka-importante, no, pag isa kang herbalist, no? Ngayon, katong food supplement ni. Alam nyo ba, ang ating katawan kasi, maniwala kayo sa hindi. Kahit tanungin nyo to kapitbahay ko, bago ako naging sikat na manggagamot ay nagkasakit ako ng mahabang taon. Almost 300,000 ang nagastos ko sa doktor, no? At alam nyo ba, acute peptic ulcer naman, no? Pag meron kang acute peptic ulcer, ano ba ang herbal mong igagamot? Kumuha ka ulit ng malunggay, yung fresh ha. Kumuha ka ng hagunoy. O yan, maganda po yan sa ulcer. Dahon po ng bayabas, no, o guyabano.
Ano sa Tagalog guyabano ni? O guyabano o bayabas. Yan po ay 100% gamot po yan sa ulcer. Alam nyo ba, ng ating pong katawan ay tumutuktok yan o natataya, no? Kumakalawang pala sa Tagalog, pasensya na kayo, mauubusan tayo ng Tagalog dito, no? Tagalog. <laughs> Ang ating po katawan ay kinakalawang, no? Kita nyo ba ang motor? Bakit nga ba chine-change oil? Chine-change oil yung motor para hindi masira. Kaya kitang tao, dapat din po tayong mag change oil. O kita po talaga ay mag-detox, no? Alam nyo ba? O, sa sunod po ay mag-comment kayo dito, pag-usapan po natin ang hyperacidity o acute peptic ulcer. Alam nyo ba ang acute peptic ulcer? Acidic, ulcer, GERD, nako, anxiety, papunta ka na dyan sa kabaliwan. <laughs> Alam nyo ba ang sakit po na anxiety? Nako, papunta na kayo dyan sa kabaliwan. Marami ngayon ang nakikita ko nagpo-post sa anxiety talaga. Kaya mag-comment kayo dyan. Tuturuan ko po kayo, ididemo po natin kung ano ba talaga ang gamot sa anxiety, no? Alam nyo ba kung bakit marami kayo nag-anxiety? Marami kasi nagpapalipas ng gutom, no? At marami kayong kinakain, no, na bawal dyan. Kaya nako, nako. Susunod po, ito po ang food supplement na nanggaling sa US, no? Ito po ay gamot sa mga kinakalawang na katawan. Alam niyo ba, bakit nga ba nagkakasakit ka? Kasi ang katawan mo ay kinakalawang na, kaya kailangan mo mag-detox. Ito ay gamot sa acute peptic ulcer, sa cancer. Ito talaga ay, kasi nga ito ay, bago ko ito ininom, nasubukan ko, no? Alam ko po ang mga gamot sa herbal. Bago po natin ipagpatuloy, dito muna tayo. Nako. Meron tayong pendant. Yun ay ngayon gabi ay promo. At ngayon, ito po ay promo. Sakaling kukunin pa ito, sino kaya ang maswerte na makakuha nito, no? At ang likod po ay kidlat ng ox. Yan. Siyempre, bulalakaw, langka at gumamela silis. Kaya ito, pag kinuha mo ito ngayong gabi, nako, napakaswerte ka na, promo. Akalain mo, ang isa ng langka, 2.5. Ang isang bulalakaw, 2.5. So, bali ito ay promo lang, oh. Promo. 2.5, 2.5, 5,000. Ito ay 2,000 na promo, ha. 7,000, magkano lang ito? 3,000 na lang. Kaya kunin mo na at baka maunahan ka pa ng iba. Gumamela silis, meron tayong dalawa, 2,000. Yan. Ulit. At yan, bracelet, no? Mga, naku, napakaganda po yan. At ito, at ang lock niya ay dyan o yan, maganda. At yan po. Promo ngayong gabi. No? Kaya, no, susunod, mag-comment kayo dyan. Pag example pala, order kayo sa akin, no? Mag-comment at saka direct po. Chat po sa aking Messenger kasi yung iba sinasabihan ko PM po. Naku, hindi po nakakaintindi ng PM po. Ibig sabihin, mag-chat po kayo sa aking Messenger, wag po dyan sa comment kasi marami dyan mga aso, no? Kaya, no, sana pabalikin nyo ang tao po na yan, no? Na Bakit po DOH, no? Wala yang kasalanan, nanggagamot yan, wala ngang bayad, no? Kaya nako, maawa kayo, siya din po ay kumakain. Example, nakalabas sa doktor ay hindi na pagaling. Wag pong ang mga DOH, wag pong magalit, no? Kasi alam niyo ba kung bakit? Ay may sawid yan, no? Sa Ilonggo may sawid na, naengkanto na, o nakulam na, o nabarang. Yan po ay hindi niyo mapagaling kasi nga espiritual. Dapat ang puntahan yan, isa pong espiritual at herbalist, no? Yan po ang gawin, no? Akalain nyo, license to cure. Doctors without boundaries, kahit saan ako pumunta, pwede ako manggagamot, no? Pwede ako manggamot. Kaya yan po ang nagpakatotoo na ako pong manggagamot ay legit po yan, hindi po yan peke kasi mayroon talaga akong lisensya, no? Yan, kita nyo po. At ulit, pakishare nating video. Maraming maraming salamat po. And ano no, sa mga kaibigan po natin, like, share, follow na lang po kasi nga ay hindi ko na kayo ma-friend kasi nga napakadami ko ng friend, no? Yan, kaya follow na lang po, follow na lang. Mawa ka, follow na lang. <laughs> Yan, yan. Kaya ulit ha. Maraming maraming salamat at no, sana mayroong malalaking tao diyan na tutulungan po yan ang batang healer o mga gamot na yan na ano po, ipabalikin po sa kanyang panggagamot kasi nga sayang, no? Marami na siyang taong tinulungan at alam niyo ba, maganda sa kanya kasi nga ay naniwala sa Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo. Amen. At ulit, hindi po ako nagsawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.